Hanggang sa napunta ako sa mas malaking mga companies. And then, parang may kulang. Sabi ko, baka mamaya mag, may mangyari na hindi kami magkasundo.
Oo.
Kasi meron minsan, Sir Junie, alam mo naman dito sa industry natin na ayokong pangunahan mo ako ng, ah, shall we say, yabang.
Mm. Mm. Hello guys, good evening everyone and welcome to another one-on-one interview natin. At saka syempre, ayan, lagi nating pinapakilala ulit dito, no, yung ilan sa mga naging kaibigan din natin sa Dubai. And for tonight, ayan, makakilala natin ulit or makakasama natin ulit ang nag-iisang Benj Dela Rosa ng CALIVO Couture. So alamin natin na yung mga updates sa kanya, ano yung mga upcoming events niya, at marami pang iba. Ayan, hello Benj! Ayan, uh, thank you so much for giving us time na makasama ko tonight.
Thank you for having me again, Sir Junie.
Mm.
At ah, naalala ko, ikaw yung pinakaunang nag-interview sa akin in my journey sa fashion design dito sa Dubai.
<laughs>
So, thank you so much.
Ayan. Ito syempre, no, I'm sure some of our viewers, eh, gusto nila malaman na yung nakapanood na kung ano na yung nangyayari sa'yo ngayon, kung ano na yung mga achievements na narating mo, and of course for our new viewers din naman. Pero bago ang lahat, can we go back muna from the time na nakarating ka nga sa Dubai? So, paano mo naisip or paano ka napunta into, uh, uh, tawag dito, fashion design?
Mm. On the year two thousand five, uh, I came here through uh, a tourist visa uh, through my uh, cousin.
Mm. Mm.
Siya yung nag-sponsor sa akin and uh, actually that, that was direct hired because during that time mabilis lang mag-direct hired noon eh.
Mm. Okay. Mm.
Tapos yung gamit tourist visa.
Mm.
So, uh, dumating ako dito, um, parang assistant lang ako or taga-beads, ganon.
Mm.
They called it uh, finisher, yung position na yon.
Mm.
So, doon ako nag-start, uh, year two thousand five. And then, dahil syempre, um, talented naman tayo, di naman natin maipagkakaila yan.
Mm.
And uh, na-promote, and then hanggang sa naging designer, napagkatiwalaan ng boss.
Mm.
And then, hindi nagtagal, nagkaroon ako ng client na nagbabalak na rin pala magtayo ng shop.
Okay.
Oo, which is, uh, abaya naman yung clothing line nila.
Aha, aha.
So, during that time, I'm hesitant kasi wala namang abaya sa Aklan, sa, uh, especially sa Philippines.
<laughs> Oo.
Uh, I'm not into abaya, wala akong idea about that.
Mhm.
Eh, buti na lang mga last part ng uh, contract ko, may mga kliyente na ako nagpa, nagpapagawa ng abaya, which is, nagdadala sila ng sample and then gagayahin ko na lang. So, from there, nakuha ko ng idea, ah, ganito lang pala yung abaya.
Mm.
And then, syempre, nag-inject din tayo ng ideas natin na maging more fashionable.
Mm, correct.
So, before natapos yung contract ko, sinabihan ako ng client ko na magtatayo siya ng shop. So, Yun ang nangyari, nagtayo siya ng shop at kinuha niya ako bilang fashion designer.
Mhm.
So, doon yung nag-start hanggang um, nagpalipat-lipat ibang company. Siyempre, we're looking into some greener pasture, ika nga.
Mhm.
So, hanggang sa napunta ako sa mas malaki mga companies. And then, parang may kulang.
Mhm.
Ah, sabi ko, I think I need to create my own brand. Na kahit na nagtatrabaho pa ako sa isang company, I want to create my own brand.
Hmm.
Kahit brand, brand name lang, ganon.
Oo.
So, nag-start ako sa, yun, Calivo. Calivo talaga yung iniisip ko.
Uh-huh. Yan ang next na question natin kasi most of the fashion designer, they are using their name eh.
Yeah. Mm. Their names, yeah.
Pero ikaw, bakit CALIVO Couture ang, ah, napili mo?
Oh. Oo. Actually, ah, na, na, na-question na rin sa akin to many times, but ah, ako kasi I'm into parang napaka, ano ko, patriotic ah, sa aking ah, hometown, which is Kalibo, Aklan.
Mhm, mhm.
At ah, nakita ko yung Kalibo na yan na word sa mga documents ng lola ko, mga land titles.
Mhm.
Because during that time, sabi ko, ah, Ma, bakit ganito yung ano? Ah, mama yung tawag ko sa lola ko.
Mhm.
Bakit ganito yung name ng Kalibo? Anong spelling ng Kalibo dito?
Oo, letter V siya.
But, but letter C tsaka letter V.
Ah, correct, oo.
Sabi niya, actually, yan talagang pangalan, ang spelling ng Kalibo during the time na part pa tayo ng Capiz. So, Aklan was part of the Capiz then.
Ah. Mhm.
So, sabi niya, and then, syempre yung land title na yun, nabili niya during that time pa.
Mm.
So, so parang tumatak sa akin yun. Then, during nagki-create na ako ng brand name ko, sabi ko, I don't want to use my name.
Mhm.
Kasi what if in the future, I will be having a business partner, and then pag nagka-problema kami, ewan ko ba't may ganun akong pag-iisip na during that time, kasi business ad graduate naman ako.
Mm. <laughs> Thinking that time. Oo.
So, sabi ko, baka mamaya, mag, may mangyari na hindi kami magkasundo, hindi ko na makukuha yung name ko, which, yung brand name, which is my name.
Oo. Mhm. Mhm.
So sabi ko, I will create something na may uh, connection pa rin sa akin. So, I will use my homeland. Sabi, ano kaya?
Mhm.
Ati-atihan couture, yung mga ganun, yung mga naisip ko before.
Mhm, mhm.
So sabi ko, ah, na- naalala ko na, yung Kalibo na lang, na letter C.
Mhm.
Kasi nga natandaan ko sa land title ng lola ko. So, doon nagsimula yung Calivo Couture.
Mhm. Ayan. So, a- al- alam ng lahat na, no, na kapag sinabi mong CALIVO Couture, well, associated talaga siya with Benj Dela Rosa.
Ayan. Mm.
Pero ikaw kasi, natag ka, kasi normally kapag fashion designer, parang normally gowns, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Ganon yung mga ano eh, yung mga specialization nila.
Yes.
Pero alam ko ikaw marunong ka gumawa ng gowns, pero mas natag ka with the suits for men.
Yes. Menswear. Oo.
Na ito yung naging ano, naging priority mo nung una.
Ah, pagdating ko sa Dubai, I was amazed of uh, how the Filipino fashion designers and uh, Lebanese designers during that time, kung paano sila gumawa ng gown, which is really far beyond sa mga ginagawa namin sa Philippines.
Mm. Okay.
Kasi fashion designer na rin ako doon in my own <laughs> right.
Oo.
Kasi nag-start din ako mag-design-design during the college days.
Mhm.
Sabi ko, parang ang layo ng gawa nila kaysa sa gawa namin sa Philippines.
Mhm.
Tapos nakikita ko naman na, na, na may mga kliyente naman ako for gown sa company pinagtatrabahuhan ko.
Oh.
Pero sabi ko parang hindi ko pa kayang lumevel doon kasi nakikita ko yung mga trabaho ng mga Filipinos.
Mm.
So sabi ko, uh, why not, during that time na nag-start na ako ng CALIVO Couture, why not, why not mag-start ako sa menswear?
Okay.
Sabi ko, pero wala pa ako masyadong idea sa menswear noon.
Mhm.
Mabusisi yung suit. So I started sa swimwear uh, because of the Man of the Philippines.
Mhm. Okay.
So that's the first na lumabas ako sa comfort zone ko, which is gown and women's wear. So nag swimwear, and then during that event, kailangan ng host ng suit.
Mhm.
So sabi ko, sige, gawan ko siya ng suit. So may um, may tailor ako nakilala, nagpagawa ako ng suit, and then sinuot ng host.
Mhm.
And then syempre, napopromote ka during the event.
Oo.
Doon nag-start na sunod-sunod na. And then yung cousin ko, ikakasal din, nagpagawa din siya sa akin.
Mm.
So parang syempre may mga mga error ka pa ng una, parang you're, you're going through the learning process, how to do it properly, at na malinis, yung ganon.
Mm.
So, doon ako nag-start and then nagkasunod, may sumunod na order, and then umabot tayo kay uh, my, our former Consul General, Sir Paul Cortez, na ngayon is ambassador na siya sa Portugal.
Ah, Paul Raymond Cortez, yeah.
So, nag-order din siya, nagpagawa siya. So, na-post yun sa mga magazine. So, from then on, parang sunod-sunod na.
Mm.
So, doon ako nakilala for menswear kasi bibihirang gumagawa ng uh, menswear dito na fa- Filipino fashion designer.
Mm. Okay, pero Benj, as a fashion designer, Filipino fashion designer na naka-base in Dubai, do you think nakatulong to sa'yo uh, as a fashion designer na naka-base ka sa Dubai?
Mm-mm. Yeah, actually, ang laking tulong. And I, I really uh, consider Dubai as my second home, U A E as a whole. Kasi the opportunity here in the U A E is um, borderless.
Mhm.
Um, ang daming opportunities at na dumating sa akin. Uh, in the Philippines before, pag sinabi mo may darating na artista, artista sa province namin, parang, alam mo, parang hindi ka magkanda-ugagang lalabas ka sa kalsada.
<laughs> Excited.
Kasi, kasi during that time, pag may dumating na artista, uh, imo-motorcade yan.
Oo.
So, sa, doon sila sa parang pick-up type ng car na kakaway-kaway, gano'n.
Mhm.
Pagdating ko dito, nakaka-chat ko lang yung mga artista, nadadamitan ko lang.
Hmm. Hmm, nice.
Yung parang nakakachikahan ko lang sila like a normal individual. Parang ganun.
Mhm.
So, Dubai opens that uh, opportunity for me, uh, celebrities, even even royal uh, families.
Mhm. Uh-huh.
I dress them up.
Mhm.
Um, the consul general, the ambassadors, diplomats, as they say, nadamitan na natin.
Mhm. Mhm.
At uh, hindi ko na mabilang yung mga celebrities na nadamitan ko. So parang Dubai opened the doors for everyone in different walks of life.
Mhm.
And actually, I'm a business graduate and an educator. But since uh, fashion designer yung nag-open sa akin ng door at meron naman tayong talent doon, yun ang pinursue ko.
Mhm. Mhm.
So,
Pero how how was it? Kasi 'di ba from if we go back to your story 'no, na from the Philippines, ah, tinulungan ka ng cousin mo para magtrabaho dito sa, ah, sa mga paggawaan ng damit at magde-design-design ganyan.
mm, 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 yeah,
Pero how was it now na yung CALIVO Couture na binuo mo, yung Benj Dela Rosa na pangalan is nagbibihis na ng mga artista?
mm.
Kasi 'di ba parang well, not everybody are given that opportunity, 'di ba?
Of course.
Ano yung feeling ng gano'n?
They, they will choose. Yeah.
Oo.
Yeah, kasi pagdating sa mga celebrities, even though um, kukunin nila yung most of the time are collabs or sometimes uh, ma- maliit lang na ano na fee, but still they are going to choose.
Mhm. Mhm.
They, ha- they have a lot of options at mapi of course may options yun.
Mhm. Ah, okey.
Kaya pag sinabing ay magpapadamit sa'yo si ganitong artista, so gagawa ka ng damit.
Uh-huh, oo.
Huwag ka muna mag-post sa social media, nadadamitan mo siya.
Kasi hindi pa sure hundred percent.
Hindi pa sure hangga't hindi niya nasusuot para hindi ka mapahiya. Oo, even even sa mga beauty queens, ah, pag nagpadala ka ng outfit, um, pagpipilian ka pa.
Ah. Mhm.
Hindi pa yun sure na ikaw.
Hmm.
So, malaking bagay na makuha ka sa shortlist ah, na isa ka sa mga designer na napili.
Mhm.
And ah, bonus na lang kapag ikaw ang sinuot.
Mhm.
So, parang ganon.
Ayan. So ibig sabihin nito ngayon 'no, kasi siyempre if if these models and then these dignitaries and and celebrities are wearing your clothes, ibig sabihin yung level talaga ng ano 'no, ng quality ng CALIVO Couture, ibig sabihin on you are on on top of that.
Yeah. Mm.
Pero sa akin, I I wanted to know yung yung experience mo. Sino yung, ah, yung mga it's either celebrity or dignitary or model yung para sa'yo yung recently ha, kasi I'm sure you have a different and very good experience with all of them 'no.
Mm. Mm. Mm.
Pero asan yung hindi mo makakalimutan na experience mo as ano, fashion designer na nagpa nagpabihis ka ng ng mga katulad nila?
Mm. Ah, ako siguro, ah, Wendell Ramos.
Okey.
Because uh, he's one of um, the biggest star of my generation.
Mhm.
And then, siguro two years ago, uh, nagpunta siya dito para sa sa pag-launch ng business din niya sa Dubai.
Mhm. Mhm.
And then, uh, napabihisan ko siya, nag-request yung organizer na um, i-dress up ko siya. And then, Parang feeling ko parang ito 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 yung ah, artista na nasa cover ng notebook ko lang before.
Oo, may nostalgia.
'Di ba? Alam mo yun, yung pinapangarap mo lang na gano'n niya. Tapos, eto na siya, kaharap ko, and then nakipagbiruan pa sa akin. Tapos, siya pa yung nagsasabi na, ah, "Mama Benj, picture tayo," yung gano'n.
Mhm.
Ano ba, hala, parang iniisip mo parang, am I dreaming? Parang gano'n, 'di ba? Kasi sila yung mga pinapangarap mong artista before.
Mhm. <chuckles>
Tapos ganito, ito katabi mo lang, ganyan, kausap mo lang.
Mhm.
Tapos, kahit, at ang maganda kasi kay Wendell, napaka down to earth.
Okey.
Kasi after ng photoshoot, nagkita pa kami sa night market.
Mhm.
Medyo nagtago nga ako kasi naka-simple dress lang ako.
<laughs>
Kasi night market is just opposite of my house.
Oo, oo.
So, nung nakita niya ako, "Sir Benj!" Ganun. My God, si Wendell. Eh, nagtitinginan na yung mga tao nag-aantay ng magpa-picture sa kanya.
Oo.
Pumunta pa siya sa table namin, which is parang almost malapit na sa pambahay yung suot ko.
Mhm.
Sabi ko, si Wendell talaga napaka-approachable. So,
Mhm. Ibig sabihin hindi niya nakakalimutan talaga yung mga taong naaano niya, nakakasalamuha niya.
hindi. Oo. Oo, kasi siyempre sa dami niyang nakikitang tao, sabi ko baka mamaya hindi na maaalala yung mukha ko na ako pala yung designer na kasama niya sa disyerto.
Mhm.
Pero nung pumunta siya dun sa night market, nakita niya ako, siya pang lumapit sa table.
Hmm.
Tapos yun, sabi ko, masaya pala na may ganitong mga celebrities na down to earth, which is yun ang hinahanap natin sa industry.
That's good. Mhm. Oh, pag-usapan natin ngayon kasi when you say kasi Filipino designer in Dubai or in U A E kasi parang an ah, madami na, okey.
Mm.
Okey, and no question for the ano 'no, yung galing ng mga Pilipino na designer katulad niyo.
Mm. Lahat naman skillful.
Pero ang isang napapansin ko, why all of you guys are so close to each other? I mean, wala bang competition or are you like supporting each other?
Mm.
Kasi kung if I'm going to follow one of you 'no, parang minsan kasama ka nila dun, kasama ka nila diyan, kasama mo sila.
Mm. Mm. Yes.
Can you share yung little community na meron kayo as Filipino designer?
Actu- Actually, parang walang competition because each and every one of us has our own uh, database, kumbaga.
Okey.
Uh, tulad ni, ah, ka- ang pinaka-close ko is Ryan Pasioles ah, at si Harvey Senit.
Mhm. Mhm.
So sa aming tatlo, parang walang competition kasi Ryan Pasioles is high-end. So ang clients niya are mostly uh, millionaires of India and uh, local clients.
Okey. Mm. Hmm.
Si Harvey naman, mostly pageants, tapos uh, Chinese uh, celebrities, um, may mga locals din siya.
Hmm. Mhm.
And then ako naman, mostly sa Filipino community ako. So parang walang rivals.
Mhm.
And then, yung mga higher level pa na mga uh, designer, which is Ezra and Michael Cinco, of course, walang competition doon kasi kumbaga sila yung nilulook up namin ng mga designers.
Oo, correct, oo.
At ang masaya pa doon, Sir Junie, minsan nag- nagre-refer pa sila ng client sa akin.
Really?
Yes, um, na-appreciate ko si Sir Ezra.
Nice 'no?
One time, meron siyang bride.
Mhm.
And then, uh, gusto ng family, um, Filipiniana theme ang wedding.
Ah.
So, nirefer niya sa akin yung groom. Kasi sabi niya, kung barong ang pag-uusapan, you have to go to Benj Dela Rosa ng Calivo Couture.
Hmm. That's nice.
Kasi sa kanyang wedding dress.
Mhm.
Tapos si Sir Michael Cinco naman, ah, celebrity naman, pinasa niya sa akin, "Benj, do you want to dress this celebrity?"
Mhm. Mhm.
Sabi ko, "Sino yan siya?" Ito, binigay niyang profile. Sabi ko, "Sige sir, kasi kailangan ko yun eh.
That's good.
Kailangan ko yun for, for the promotion."
Mhm.
So, ganun sila ka-supportive. Kaya makikita mo kami, parang isang grupo kami. Minsan, nagna-night market kami together, nag-outing kami together, lunch, ganon.
Oo. <laughs> Oo.
So, walang competition.
Tsaka ako kasi siyempre ako 'no, I I had the chance na makasama din kayo, ayan, at at nasa mga grupo niyo rin 'no.
Mm.
Nakakatuwa lang kasi you guys are fashion designers. So literally kapag iniisip ng mga tao, sosyal. Okey, kasi nasa sosyalan na mga lugar kayo lagi.
Mm. Mm.
Pero guys, ayan para sa mga viewers natin, ito sila Benj, cowboy din 'tong mga 'to, okey? Yun yung uh, nagustuhan ko kasi parang you are a real person para sa akin.
<chuckles> Yes. Naman.
Pero kasi, you are like received a lot of recognitions and awards na rin, especially from Filipino community.
Mm. Yes.
So how this ano, uh, actually help you na, na kunyari as as a fashion designer, you have your own brand now, tapos may mga nare-receive kang, uh, syempre, you're dressing up ng mga celebrities and dignitaries.
Mm. Mm.
Tapos may mga recognition and awards kang nare-receive.
Mm.
Ah, anong masasabi mo sa gano'ng mga recognitions?
Ah, minsan parang feeling ko parang nalulunod din ako minsan, parang parang hindi na 'to yung pinangarap ko, parang mas sobra pa yung binigay sa akin ng Diyos, parang parang hindi na 'to yung pinangarap ko pero binibigay niya.
Aha.
So so I'm so thankful about that at sa 'Di ba?
Mm. Nakikita ko nga masaya ka, Benj. Iba yung ngiti mo eh. Oo.
<laughs>
Or may sponsor tayo ng ano, <laughs> ng smile na yan.
Ay, hindi 'to sponsored, paid 'to. <laughs> So, yun.
Oo, iba yung blooming kasi si Benj ngayong gabi eh.
Na
So, okay, continue.
So, I'm happy sa mga achievements natin at, ah, ang pinangarap ko lang noon ang mag-abroad tapos maka mapaaral ko yung dalawang pamangkin, tatlo sa mga pamangkin ko mapagtapos ng college.
Mm. Mhm.
Yun lang naman ang pangarap ko before.
Mhm.
But, uh, God has given me, um, more opportunities and more doors na nag-open sa akin. And then, ako naman kasi, um, palaban ako eh.
Mhm.
If I, uh, see something na konting spark lang ng opportunity, I will grab it.
Mhm.
Oo, tapos minsan, uh, pagdating sa passion ko na, uh, fashion design, uh, minsan, um, the price doesn't matter na for me. If I want to do it, I will do it for you even in a low price.
Mhm.
Sometimes ako pa mag-o-offer pag, uh, gu- ginusto ko at parang may gusto akong ilabas sa isang client or, uh, uh, candidate sa pageant.
Mhm.
Parang minsan, sige, gawan kita. Basta ilakad mo ng maayos.
Mhm.
Eh, na may, may design kasi ako sa mind ko na gusto kong ilabas.
Hmm. Aha.
So, parang ganun, may time na mga ganyan. Basta maayos lang yung, ano yung creative minds ko, yung, oo, yung, ay, yung creative juices ko umaandar, kailangan kong ilabas to.
Oo. Nandun yung creative mind mo na kailangan navi-visualize mo siya na sinusuot nila. Aha.
Basta't maayos yung kausap.
Correct.
Kasi meron minsan, Sir Junie, alam mo naman dito sa industry natin na ayokong pangunahan mo ako ng uh, shall we say, yabang, na I'm, ito ako, malaki ako, ah, ito yung followers ko, ito yung views ko, millions and whatsoever.
Mhm. Mm. Aha. Mhm.
Huwag mo akong yabangan ng ganon.
Mm.
Let me hear it from the other people, not from you.
Mhm. Mm.
Oo, ganon. So,
Kasi kumbaga, kung kung talaga na-appreciate mo sila, pwede kang ikaw mismo personal na mag-approach sa kanila, no?
yes, ako ako mag-approach sa'yo. Oo.
Oh, at saka alam ko naman when it comes to you, no, na supporting yung ilang mga Filipino personalities.
Hmm. Hmm.
Ako, I remember na nasuot ko yung barong mo dati sa World Trade Center.
Yeah. Yes.
Imagine, first time ko mag-fashion show. Hindi naman ako pang model, di ba?
Magrampa.
Pero I'm just glad na kahit hindi tayo pang model, eh nandun ka to, to really promote and support Filipino activities din.
Mm. Mm. Yes. Of course naman.
And speaking of activities, ayan, and busy-busy ka, no?
Mm.
Aside from sa business yan, at the same time sa mga upcoming events.
Sobra.
And can you share sa mga viewers natin itong uh, uh, strip, uh, ano, strip, outstrip uh, event, upcoming na launching nila, plus yung mga activities na gagawin mo din sa, sa Aklan?
Yeah. Outstrip. Mm. Yeah. Yeah. Okay. Uh, unahin natin um, sa sa dates.
Okay.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Okay, di, uh, November twenty-eight, meron akong fashion show sa Aklan.
Mm-hmm.
At uh, December twenty-nine, magkasunod yon. It's under the Aklan Fashion Week.
Okay.
Yeah, uh, the, supported by the L G U of Kalibo Aklan.
Mm-hmm.
And then, thirty, one, two, three, may celebrity tayong dadamitan. Hindi ko muna sasabihin.
Mm.
Hanggat, sabi ko nga, hanggat hindi pa nasusuot.
Mm. Uh-huh.
Okay? And then, we have December sixth, the Outstrip uh, Fashion Show. I'm one of the fashion partner, uh, this fashion design partner of Outstrip.
Mm-hmm.
So, magkakaroon din tayo ng showcase ng ating new collections and uh, to help them also because it's their launching and uh, isa tayo sa mga unang designer na nag-support sa kanila.
Mm-hmm. Good.
And then December um, twenty-two, another celebrity.
Mm-hmm.
At then merong kanina lang, December fifteen, Beauty Queen naman. And then twenty twenty-five na yung kasunod, which is Ati-Atihan Fashion Week naman.
Mm.
Sa Aklan ulit yun.
Mm-hmm. Okay.
January twelve.
Naku, mahirap na kumuha ng schedule sa'yo. Meron pa ba?
Oo, may February na.
Makakasingit pa ba kami ng ibang schedule?
<laughs> Pwede naman. Mga madaling araw.
<laughs> Yes, guys, I agree.
<laughs> Oo.
Si Benj, kung gusto mo siya masolo, pumunta ka ng gabi.
Madaling araw, yes.
Oo, pag madaling araw, ma- masosolo mo siya.
Ganon. Oo, pwede.
Okay, so sobrang busy, no? Alam ko marami ka pang schedule, pero if ever for our viewers, saan kanila pwedeng i-follow or i-check, yan, or makausap if they wanted to, let's say, uh, avail or magpagawa ng mga gowns or suit para sa, sa kanila?
Hmm. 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 Oo. Okay, ju- they just have to uh, reach us on our Facebook page, Calivo Couture, and our Instagram is Calivo Couture.
Mm-hmm.
And then our uh, website, w w w dot dot calivo couture dot com.
Mm-hmm.
Yan lang.
See, may website ang Benj Dela Rosa.
<laughs> At ang showroom natin located sa Al Nahda, Sharjah.
Mhm.
Border lang yan siya ng Dubai at Sharjah.
Mhm. Okay.
So, doon tayo located.
So for our last me- uh, question na lang, eh, message na lang, uh, Benj, no, uh, sa ating camera, sa mga viewers natin.
Mm.
And if there are some young Filipino uh, uh, fashion designer din na they wanted to become a, you know, a fashion designer like you and mark their name dito sa Dubai and in the Philippines and or worldwide, ano yung maipapayo mo sa kanila?
Mm. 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 Uh, okay, uh, I will give advices to both the parents and the kids.
Mm.
Uh, pag uh, high school students kayo, tapos uh, feeling nyo meron na kayong skill sa fashion design, after ng high school, proceed na agad kayo sa fashion design. Para hindi na kayo mag-waste ng time kasi pag nag-fashion design kayo, maximum two years, tapos na kayo, equipped na kayo niyan.
Mhm. Mhm.
Kasi ako, um, yun ang gusto kong course before, but my parents uh, won't allow me because walang fashion design sa Aklan during that time.
Mhm. Mm. Nag ano ka ba?
Uh, business ed and uh, education.
Okay. Kaya nga naalala ko nag-teacher ka, di ba? Oo, kaya magaling magsalita to si Benj.
Yeah, two, two, I have two degrees. So, um, so gumastos lang ako ng dalawang courses, pero parang, uh, okay, nagamit ko ng B S B A because I'm, I'm uh, managing my own business right now.
Mhm. Mhm, oo.
So, ganon. Pero, um, money-wise, parang nag-spend ako ng a lot of money sa education, pero dito din ako ma- na-fall sa, bis-, uh, sa fashion design.
Mhm.
So, kapag meron na kayong skills and talent sa fashion design from high school, proceed na kayo sa fashion design or, um, any, uh, art, uh, related courses.
Mhm.
Para dire-diretso na kayo, mabilis lang. And then, apply na kayo.
Mhm.
Sa parents naman, uh, kung anong, uh, passion ng mga anak natin, support na lang natin. Kasi wala pa rin mangyayari pag ipilit natin yung gusto natin.
Mhm.
And then, iba rin gusto ng bata. So, ganun na lang.
Mhm.
At sa mga kids na may, uh, skills sa fashion design, sa arts, um, practice more. And then, kahit ako, nag-sketch lang ako when I arrived in Dubai. I don't know how to sketch when I was in the Philippines.
Mm. Mhm.
What I'm doing is, uh, what I did is, nag-sketch ako kung anong idea na meron ako. Then I need to give that to my cousin, which is, uh, a fashion designer, Leonard Sarabia.
Hmm. Mhm.
So he will be the one sketching the proper way at yun ang ipapakita ko sa client ko when I was in the Philippines.
Hmm. Mm.
So nung nandito ako sa Dubai, I need to learn how to sketch kasi ang mga clients mo, pipila yan isang pamilya.
Mhm.
Alam mo naman dito pag ikinasal ang mga Arabs, whole family magsusuot ng gown.
Hmm. Uh-huh.
Uh, even the guest magagown.
Mhm.
So, Mag-sketch ka, sunod-sunod yan sila, mga siyam silang nakapila sa'yo. So you have to learn how to sketch.
Mhm.
So yun. So follow your dreams.
Ayan.
Yeah.
Benj, thank you so, so much for sharing your story again dito sa Buhay sa Dubai.
Thank you.
And we wish you more success and ayun, continue to be ano as, as happy as who you are right now.
Mm. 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 Thank you.
Thank you, Benj.
Thank you for having me again after five years.
Oo, no, don't worry.
<laughs>
Yung bayad pa sa cashier na lang, ha? <laughs> Thanks, Benj.
Diba? Thank you so much. Thank you, Buhay sa Dubai.
Galing.